Alright, baba muna natin yung oil. Ang bigat. Ang bigat. Ah! Ganyan kami mag-change oil dito.
Ano na, ano da?
Naku. Mukhang walang langis. Bagong overhaul pero walang langis. Naku naman. Talagang iingay makina. Nasa 9,000 daw yung gastos ng may-ari nito. May-ari ng may-ari.
Dito, 12,000 lang.
Sus, ah.
Ito na lang yung langis, oh.
May box.
Kaya nito, oh. Kunti na lang yung langis, oh. Bagong overhaul pa yan, partida. Tingnan natin dito kasi madalunot lang. Alright. Ini sini. Hindi na jacket.
<laughs> Ang imo nga trapo ta jacket.
Tama ni Mario Mandar. Okay, bukas tayo sa side po ng clutch.
Mga kabaro, banyo ito yung mga kabaro. Okay, pare, matig-a.
Labog.
Ha?
Ano? Okay pa matiga.
Labog.
Isa, oh, ruba na. Oo, okay ah. Ruba na ito. Sa mga mukha, isa, ruba na ito. Yari, okay pa rin matig-a.
Mati ko nagkape ito, nagkape.
Oo. Ha?
Nagkape.
Nagka.
Ay, sarap.
Mga idol. Buksan natin clutch side. I-check natin dito yung oil pump. Tsaka check na rin natin yung kanyang transmission nito. Baka may mali sa pagkaka-assemble. Kasi napakaingay.
Sa.
Hammer mallet. Alright, basher.
Yun, oh. Tignan nyo naman, mga idol. Tuyong-tuyo! Mamen! Tuyong-tuyo siya! Tuyong-tuyo! Nagkaroon lang to ng langis dito kasi tinuwad namin kanina.
Tinuwad kun
Tinuwad. Okay? Yung kanyang push rod. Yung push in. <laughs> Naka 6 spring to kasi <clears throat> ano to eh, parang sa chariot to. Ito nga pala yung body niya, oh. Ayan oh, kamao. Ayan, hindi po yan yung sa atin ha, kasi may ganyan din ako. Sa customer yan. Dinala sa atin. Na bad trip sa unang pinagawaan. Kaya dito siya ulit mababad trip sa atin. <laughs> Alright, alright.
Wala mga pipil eh.
Malalaki na yung butas ng ano, hindi na madadali ng screw to.
Amo na si mga tasay. Hindi na ka dito.
Oh.
Duwa na lagi ako ang cellphone.
Ha?
Kuha ang cellphone.
Ya, kakagtalpak na liwat.
Hindi cellphone. Kuha ko na akong duwa na magkuha. Para ito bara.
Good. Very good. Bang! Wow! Oh.
May motan, royal na nakadto.
Wow! Grabe oh. Bagong overhaul daw pero tignan nyo naman. Tignan nyo yung dumi. Hindi ko alam kung nilinisan to oh.
Binalik lang.
Sadyang ganyan lang talaga. Oh, tignan nyo. May tatanggalin ko. Para makita nyo.
Ito.
Ano?
Okay, tanggalin muna natin yung spring. Ayan oh. Ito po yung takip niya oh. Grabe oh. Oh. Grabe yung debris oh. Oh. So ibig sabihin madumi po yung langis. O nagsunog ng lining. Ah, ikot.
Yan. Moment of truth. Papakita ko sa inyo. Dito naiipon yung mga dumi habang umiikot po yung ating makina, yung ating crankshaft. Yung mga dumi na nakahalo sa langis, itinatapon niya yan dito sa gilid. Kaya may mga dumi tayo makikita rito. Yan. So ito po, nanggaling po ito sa langis, sa lining, o sa maruming langis na nilalagay. Ayan o. Basta rumi ng makina, nasasala yan dito. So parang pinaka-filter din to mga idol. Yung ating part na ito. Ayan o. Kita nyo yung dumi oh. Bagong overhaul pero napakalinis. Grabe.
Sobrang linis.
Sobra, sa sobrang linis, hindi ko na siya mapil. Hindi ko makaya. Aha. Alright.
City.
Bad luck.
Oh.
Okay. So yung timing chain ay yung lining. Titignan natin yan mamaya. Tanggalin muna natin yung lock. Isa-isay natin kung ano yung sira. Parang yung gumagawa, malaking sira. Eh, tanggalin lang natin. Nakikita ba?
Kita.
Kita mo na. Ayun, shoutout po sa inyong lahat mga idol. Ngayon pa lang po tayo nakapag-upload ulit. Busy tayo sa buhay, buhay, buhay. Easy, easy. Ayan.
Tito Cliff, putang mama.
Kita.
Alright, alright, alright.
Asang mo urbano kanina.
Yung spring.
Same kanina.
Tapos magtanggalan natin yung sumasabit po. Ah, yon. Tanggalan natin yung lining. So check natin kung bago ito kasi bago nga pong overhaul. So ito pa rin ay hindi bago. Paano ko nasabi na hindi bago? Ayan oh. Yung may mga tama na kagad yung gilid. So ibig sabihin ito yung dati niyang timing chain? Clutch lining, ikinabit pa rin. So ito papalitan na natin to, manipis no. Manipis na yan. Ang gusto kasi ng may-ari nito, palitan yung mga dapat palitan kasi na-stress na siya. So ito po pwede pa. Pwede pa to. Clutch plate, pwede pa. Lining, palit na. So maya, sa end ng ating video, papakita ko sa inyo lahat ng mga papalitan.
Anim po yung lining nito. Kasi anim po yung clutch spring. Alright. So ito, magagamit pa. Set aside. Yun, oh. Clutch damper, may tama na rin.
Muga.
Yan, oh. Muga-uga na, oh. So, palit tayo clutch damper dyan.
Ready?
Yun, okay pa. Yung pump, titignan natin. Baka hindi umaakyat ng langis.
Sige, sila ko, sige.
Check na lang natin yan mamaya pa. Magkakabit na tayo. Grabe yung dumi ng ano niya, oh.
Sobrang linis.
Grabe yung dumi ng makina niya, bro. Nadaan sa sinsil, oh. Sininsil. Ah. Patay ka.
Buhay,
Yohan. So, i-double check na lang natin mamaya yung oil pump. Yung papalitan natin yung o-ring ng oil pump. Tigas na to. Palitan natin to, marami naman tayo dyan eh. Okay, sa kabila naman. Alright, alright. So, pasensya na kayo kung mahaba yung video natin mga idol, ha. Oh, ganun.
Yes, yes, rock and roll to the world. Kaya kumuha lang ako ng upuan mga idol kasi grabe, masakit yung aking ano. Grabe yung dumi, no? Sabi, ano, overhaul daw, pero bagong overhaul daw. Pero grabe. Grabe yung karanasan ng makina na to. <laughs> Okay, love moves. Tanggalin muna natin yung kanyang atras. Ito yung may reverse. Oh. Abante, abante, reverse. So, mamaya, pag magbuo na tayo, check na rin natin yung gear oil nito. Baka mamaya wala na tong gear oil. Ito yung tanggalan ng gear oil. Oh. Pero nagpa-function pa naman siya. Alright. Maraming pang langis pala, oh. So kung nagtatanong ko kayo, kung kahit anong klaseng Pantra, pwede ba gamitin yung reverse na yan? Pwede yan.
Kill na. Girls.
Wala cellphone. Tinanawag kita at kuhan. Batang Quiapo. Yung mga overhauling gasket nito, papalitan natin to. Lumalaban siya, no? Gamitan natin ng paa. Yun, so yung overhauling gasket, papalitan na natin yan. Okay pa yung kuryente niyan. Okay, balik tayo dito.
14.
Ano yun?
14.
Man, hindi.
Aray. 14. Hindi ko.
Oh, sakit?
Puller na latap. Layon. Puller.
Ada tanan. Ha? Oh,
Ayan o. So, pansinin niyo yung gumawa nito. Sininsel. Ayan o, may sinsel o. Malamang sa malamang, eh, wala siyang tools na magamit para mapaikot to. Nagsinsel siya para gumalaw. Kita nyo naman yung ebidensya. Lahat sininsil. Mura lang naman yung mga ganyang klaseng tools mga idol. Nasa mahigit libo lang. Malaking tulong yan sa paggagawa natin. 17. Aha. Right. You know. So yung kanyang Bendix, nakikita ba? Okay pa yung Bendix. Tagal, matanggal oh. Wow. Okay pa yung ano niya oh. Sumasalangit pa kasi yung linya. Nakikita pa ko, mali? Yung. Okay, so dito na tayo sa mayroong mali. Mayroong mali. May nakikita akong mali dito sa pagkagagawa. May ginawang conversion na malupit.
Lapit tayo, lapit. May nakita ko. Kaya na, pasensya na, natuwad. So may napansin ba kayong mali dito? Ayan. So ito yun, no? Yung kanina yung magalaw. Ayan. Pag ganyang may clearance, magalaw, maingay yung makina niyan. So bakit naglalagay ng ganyang klaseng mga ipinagbabawal na techniques? Ano? Pinaikot niya dito sa kabilang side. Ayan, pinaikot niya rito. Tapos ginawang ganyan. Okay. Para magkaroon siya ng lock dito. Ang nangyari dyan, na lost thread yan, nasobrahan sa higpit. Ayan, babaklasin natin. Ay, amen, amen, tumbo. Lost thread yan, lost thread yan, bro. Dito kasi mag-ingat kayo sa bahaging ito kasi napakanipis lang po yan. Kunting higpit lang to, sakto na. Yung saktong sagad lang. Ayan, ito binaliktad nila, oh. Aha. Alright. Dapat yung pagkakalapat niyan pag ganito. Yung saktong lapat niyan pag ganito sa taas. Ay, pababa pala. Sorry. May tawad naman eh. Pag ganyan dapat yan. Ganyan yan, bro. Yan yung saktong lagay niyan. Pero may spring pa yan sa loob. Mamaya na yan. Ikutin muna natin. Bakit magalaw? So ito walang problema. Ito yung may problema. Yung part na ito. Walang problema yung pin. Pero bakit siya gumagalaw? Dito po sa part na ito, ayan o. Mukhang may tama na ito. Ayan. Dahil po dito sa loob, may tama na po itong side na ito. Nakikita nyo ba?
Nagkaroon na po ng tama yung dingding niya. Tapos yung dingding nito, dingding talaga yun, no? Ayan. Lumalim na siya. Kaya pansin nyo, para may ukab sa gitna. Tapos ayun, nagkaroon na siya ng ukab. Okay. So kaya nagkakaroon na po siya ng clearance. Nagkakaroon siya ng space. So ang gagawin natin, maglalagay tayo ng magic spacer dyan, no? So, remedyo na lang natin yan. Gaya ng ginawa nila pag-remedyo rito. Oh. Ayan, no? Nag-remedyo. Nilagyan ng bolt sa loob. <clears throat> Tapos dito sa labas, oh. Lang sa malamang na lost trade talaga yan. Pero try natin yan tanggalin. Tapos ibalik natin sa normal, no? Kung pupwede. Kasi matigas naman, no? Iniikot natin, matigas eh. So papakita ko sa inyo kung anong discard dyan. So baklasin muna natin. Ba, 12 minutes na. Haba ng video natin, part 3 naman.